Pakipaliwanag nga yung principle ng obstruction of justice. Kasi sa mga ordinaryong tumitingin, parang malabong walang makasuhan kung sakasakali ng obstruction of justice based dun sa mga facts na lumalabas kung paano kahirap yung naging pag-serve ng arrest warrant ng Philippine National Police. Diba, kung napanood ng mga nanonood sa atin yung presentation ni General Torre doon sa pagdinig ng tatlong senador tungkol doon sa pagtugis dito kay Apollo Quiboloy, eh nakalagay doon sa video, di ba, kinakapkapan pa yung mga pulis. Grabe. And they subjected themselves to that. So ano ba yung mga, ano ba definition of obstruction of justice?
Actually. May mga ilang mga yung batas na tinutukoy ng obstruction of justice, PD 1829 eh. So, panahon pa ni unang Pangulong Marcos, 'di ba, nang isinabatas 'yan. Basically, kahit may listahan ng mga bagay na kapag ginawa mo na may kinalaman dun sa pagpigil ng isang investigasyon o kaya pagharang ng panghuli ng isang tao na may warrant o kaya pag-derail ng isang investigasyon sa pamamagitan ng paninira ng ebidensya, etc. Pwedeng i-consider na obstruction of justice. So, dito sa kaso ni Pastor Quiboloy, ang mga specific acts na pwedeng pumasok doon sa definisyon ng PD 1829. Una, yung harboring or concealing a fugitive. Ang ideya kasi dito, kung alam mo na yung tao ay may kaso, may warrant sa kanya, hinahanap siya ng pulis, may utos yung korte na siya ay hulihin. Tapos tinulungan mo siyang itago. Okay? Tinulungan mo siyang, binigyan mo siya ng safe harbor. Eh, di ba? Eh, ano pa nga ba yun? Yun, kasama yun, di ba? Bahagi din yung mga taong humaharang ng processes. So, kung halimbawa, pinigilan mo yung mga pulis na pumasok doon sa compound at ang direktiba doon sa mga pulis, dapat silang pumasok to execute yung warrant at hulihin yung tao nakapangalan sa warrant. Pwedeng pumasok din yon sa ilalim ng obstruction of justice. So, madami-dami actually yung mga provision doon sa PD 1829 na pwedeng i-apply dito sa mga madaming nangyaring drama, 'di ba, sa mahaba kasi napakahaba rin naman nitong ano eh, nitong naging saga na to actually eh, itong paghahanap kay Son of God eh. <laughs> So, sa lahat ng mga nangyaring yon, everything from tinulungan nilang itago to hinarangan nila yung pagpasok ng pulis, including, ito pa pala, misleading, magbibigay ka ng maling impormasyon para malito yung mga pulis. So, yung mga nagbanggit na, "Oh, wala naman dyan, nasa ganitong lugar, nasa langit nga daw." Posibleng gawing basis yon for obstruction of justice.
Well, di ba, Barry, yung pag-request ng PNP ng building at saka area plan Office of the City Building Official at pag-reject yan nung mayor, no? Di ba obstruction of justice yan? Paano, Oo.
Pasok yan.
Di ba pwedeng tanggalin diyan yung deputization ng mayor in terms of control ng local police na ibinigay sa kanya ng NAPOLCOM? Marami na kasi mga precedent cases yan eh. No? Na obstruction of justice yan eh. Di ba? Ay,
Parang nasindak ako kay Professor Llamas, ah. Tama. <laughs> Pero papasok kasi yan dun sa delaying, 'di ba?
<chuckles>
Delaying prosecution, delaying service of court summons sa pamamagitan ng hindi pag-cooperate sa police. And kung lalabas na yung mayor, inaabuso yung kanyang operational control over yung local police forces para pigilan <laughs> yung paggawa nila ng trabaho, pwedeng maging batayan yon para tanggalin yung control sa kanya at ilipat uli <laughs> doon sa Philippine National Police National Headquarters.
Yes.
Ganun yung ideya doon.
Attorney, isang tanong. I-push na natin envelope. Hindi ko sinasabing ito yung ginawa ng tatlong senador na nagsagawa ng pagdinig dyan, no? Pero kung paano, kung ang target o epekto ay
Kapag predicate. <chuckles> 'Pag ganyan yung <chuckles> Pag ganyan yung premise, actually sinasabi mo.
i-derail di... Wala akong sinasabi. <laughs>
<laughs>
Hindi kasi sabi... <laughs>
Ganyan yung mga estilo, eh. 'Pag sinisimulan mo ng ganyan predicate. <chuckles> Kaya lang.
Ulitin natin kasi merong maitim na konsensya na bumubulong sa tenga ko eh. Yan o, sa screen nyo, nasa kanan ko eh.
Natawa lang ako. Parang
Ayan o, yan yun. Yan, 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 yan.
Okay.
Hindi ko sinasabing ito yung objective ng tatlong senador na nagsagawa ng pagdinig tungkol dyan sa operasyon ng Philippine National Police sa KOJC compound.
Okay.
Pero given what is written in the law, pwede ba i-consider yan na obstruction of justice, lalo kung nananawagan kunwari sila na ihinto na under the pretext or pretense of doing their legislative work, pero yun pala, ay gusto lang protektahan yung kaalyado nila.
Hindi mo sinasabi.
Well, medyo mas komplikado kasing question kapag nasa context na ng kanilang legislative authority, 'di ba?
Sabi ko na nga ba.
Kasi ang problema diyan kapag ang isang senador halimbawa ay nagsalita, 'di ba, in the context of a legislative proceeding, meron kang parliamentary privilege. In fact, hindi ka pwedeng i-hold to account anywhere else except in the Senate itself. 'Di ba? So, malabo na maging basis 'yon for a criminal charge kahit na obstruction of justice. Pero kung ang Senado mismo <laughs> ay kikilos at sasabihin na pwedeng sampahan mo ng ethics complaint, halimbawa, o kaya kikilos mismo yung leadership ng Senado to say na, oh, itong ginawa ng tatlong ito, parang nag-cross na ng line, di ba? Parang kung hindi lang sila senador, dapat naging obstruction of justice na ito. Ayun, pwede silang maparusahan. Pero as a criminal charge, Basta sa context nung legislative work, baka hindi. Pero kung halimbawa, nagsalita sila sa labas ng Senado, di ba? Nagpa-press con ka, nagsalita ka doon, o kaya nandun ka mismo sa operasyon ng pulis sa KOJC, di ba? Nakatayo ka sa tabi ng mga pulis, di ba? At nakikialam ka doon. Ayun, pwedeng i-construe yun as yung sinasabi ni Sen. Ronald kanina na contributing to the delay nung process, at pasok yun doon sa scope ng PD 1829.
So hindi rin kasama
Actually, nakalimutan ng mga tao nung na-lecturean sila ni General Torre tungkol sa difference between a search warrant and a warrant of arrest. Lalo na yung dating chief PNP na lecturean. Yun yung,
ang hirap naman talaga malaman. Isipin mo, you're expecting too much. Kailangan ba pag PNP chief ka tapos naging senador ka, dapat ba alam mo yung difference between a search warrant and an arrest warrant?
Oo nga. Oo nga.
And to the credit of Senator Bato, one of the most brilliant minds in the Senate today, eh di ba nag-accede naman siya agad, oh, you're correct.
Masyado mataas, oo.
Di ba? Wala naging debate.
Oo, umatras kaagad. Umatras kaagad, umatras, 'no? Umatras.
Oh, matras naman agad. Na, gusto ko lang din itanong, alam naman natin na hindi naman natin mapapanagot itong mga senador na to, although pwede tayo magsuspecha na mukhang ginagamit niyo yung legislative power para medyo konting i-delay.
Pakita.
Ah. Suspecha lang naman, hindi ko sinasabi yung objective nila. Naniniwala pa rin tayo sa kaibuturan ng puso nila na talagang busilak ang kanilang intention. Pero isipin niyo naman, di ba, kung sino yung nag-i-implement ng batas, si General Torre, eh yun pa yung pinapagalitan.
Yeah, talaga.
Oo.
<laughs> Yun pa yung ano, yung binubusisi yung trabaho, di ba?
Wala kasi ako Wala akong sinasabi na posibleng alam nila na malapit ng makuyog. Wala akong sinasabi na posibleng alam nila na malapit ng sumuko. Wala akong sinasabi
O, buti malinaw yan, ha?
na pwedeng dinidistract lang nila si General Torre dahil na-corner na ng husto at saka nagne-negotiate na sa ilang mga intelligence officer sa kanyang pagsuko. Wala akong sinasabing gano'n, ha, no? Wala akong sinasabi na yung ginawa nilang hearing, no, ay meron silang prior knowledge doon sa mangyayari, no, 2 days later.
Okay.
Wala akong sinasabing gano'n.
Buti malinaw yan. Buti na lang.
Yun lang. Yun lang, wala akong sinasabi.
<laughs> Ang haba na sinabi niya para sabihin niya na wala kayong sinasabi.
Oh.
<laughs>
At least hindi ako nagse-set at least di ako nagse-set ng predicate, no, na katulad ng isa.
<laughs> Akala ko naman meron.
<laughs> Ano sabi niya is, alam mo pare, yung isang gabi may sinabi pa yan eh.
Akala ko may sasabihin pang iba.
Hindi ko kina-cancel, ah. Hindi ko kina-cancel yung ginawa nilang ganito, ah. <chuckles> Hindi ko kina-cancel, ah, gano'n.
<laughs>
Kumakamada lang ako, kumakamada.
<laughs> Aliw na aliw ah.
Tayo-tayo lang, eh. Tayo-tayo lang dito, eh, tayo-tayo lang, eh. Okey lang sana kung maraming nanonood dito, 'no, eh, 11 lang naman nanonood dito ta's tayo-tayo lang, 'no?
Eh,
Tapos, eh, pati kami gaganunan mo, 'no?
wala.
Hindi ko kina-cancel. <chuckles>
Ay, naku.
<chuckles> Wala bang gano'n?
Huwag ba nakain ito si Senator ah?
Oo.
Ah.
<laughs>
<chuckles>
Ayos eh.
<chuckles>
Lagyan natin ng konteksto para kay Attorney Barry. Baka hindi siya familiar doon sa... <laughs>
Natawa lang ako dun sa kanyang impression actually.
Ang pinag-uusapan namin nung time na yon, linggo yan, di ba?
Oo.
Kasi may nagtatanggol kay Secretary Abalos na napuyat na nga, ginawa na kayong trabaho niya, tapos talagang binabash pa on social media.
Ah.
Yung kabilang banda naman ay, eh bakit kasi nagpa-picture? Nakaganon pa eh. Di ba? Naging mahaba yung discussion dyan, doon sa dating ng picture na yon. Ang punto ko, hindi naman siya mutually exclusive eh, no? Hindi naman porke tinuligsa mo siya doon sa selfie or groupie, hindi ibig <laughs> sabihin na sinasabi mo na na wala siyang ginawa, na hindi siya nagtrabaho. Pero kanina bumawi ah.
Tama naman.
Bumawi si Secretary Abalos kanina.
Bawi, oo.
Oo.
Tingin ko nakinig dito yun, eh.
Na naman, grabe naman.
Oo, tingin ko lang, tingin
Walang pumapansin dito, wala kang nanonood sa atin eh. Napapansin ko, parang tayong tatlo na nag-uusap dito eh.
ko lang, tingin ko siya yung tiga-11 na nakikinig dito ano, nung,
<laughs>
Ah.
ginawa niya 'di ba yung sinabi natin, 'di ba? Purihin mo yung mga tao mo, 'wag yung sarili mo. Purihin mo yung mga kuwan, 'di ba yung nandun sa frontline, oh, kaya yun ang ginawa niya.
O yun ang ginawa niya.
Galing, galing.
Oo, yun ang ginawa niya.
Mm.
Kaya tingin ko siya yung 11, eh, baka nga siya yung nagpadala ng death threat.
<laughs>
<laughs>
Oo nga kanina, medyo selfless siya, no? Talagang finocus niya yung ano, yung
Oo.
Oo.
credit doon sa Philippine National Police, no?
May disavowal siya, eh.
Parang take a bow, my brilliant team, di ba? Parang gano'n eh.
Ah, oo.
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 Dapat dapat kasi gano'n ang ginawa niya nung simula pa lang, eh. Kaya lagi siyang makikinig sa Facts First.
Tapos sinabi ni General Torre doon, hindi siya authorized to talk about it last night. Pero kanina, meron na siyang authority. So yun, kinuwento niya na yung tunay na nangyari.
Kaya nga magaling si General Torre, very professional, eh. Nasabihan siya na wag magsalita, hindi siya nagsalita, 'di ba? Sabi niya, "Yung mga bossing ko, yun yung magsasalita." Dun lang, eh, pwede siyang nag-epal, eh. Pwede siyang nag-epal at na-appreciate ng mga tao yun dahil siya yung nakita sa frontline, eh. Siya yung nakitang sumagot sa mga senador, eh. Pero meron siyang self-restraint, 'no?
Mm.
'No, hindi ako yung bida rito, yun ang kanyang mensahe kahit siya yung bida, kahit alam niya na siya yung bida, eh, nag-control siya. Yun yung kulang sa mga self-restraint ng ating mga pulitiko, lalo na yung gustong tumakbo sa midterms.
Matino siyang tao.